o wala sa kapihan. Sir, Ma'am Adjanit, uh, hindi pa po kayo. Mr. Galanida, mayroon ba o walang child marriage sa kapihan? As, as I, I would like to reiterate, as far as I you know, wala po. Wala po. Hindi ako nakasaksi ng anong mga uh, seremonya na nangyari doon. Mr. Chair, parang ayo lang sabihin ni Mr. Galanida ng no, pero hindi rin sila nagsasabi ng, hindi rin sila umaamin ng yes. Ma'am Janet, kayo po na sinabi ng ibang witnesses namin ay sarili nyong anak ay ipinakasal ng de edad. Nasabi nila, sinabi nyo sa kanila, ba't ayaw niyong magpakasal e eh, sarili kong anak ay uh, ipinakasal? Kayo ma'am, anong sagot nyo sa tanong kong mayroon bang child marriages sa kapihan? Wala pa Wala, walang kasal sa kapihan. Ba... Opo, uh at ba bago ko huling tanungin si Karen Sanico Mr. Galanida ang impormasyon din po namin ay may dalawang apo kayo na ikinasal din po sa minor sa kapihan so kasama po ito sa dinidinay ninyo ang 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 uh, sa, ang, uh, ang masami ko po uh, yung uh walang uh, kasalan sa uh, tulad ng sinabi ni Janet. Uh, mayroon namang mga bata na hindi na sa kanya hindi mapigilan natin na parang may pre-marital uh, uh, engagement na nila. So, kami mga kapiris, wala kami pumagawa. magawa. Well, Mr. Chair, bago ko huling itanong si Karen Sanico, i-observahin ko lang na yung muli, no, yung sa simpleng tanong ko, hindi po makapagbigay ng simple at diretsong sagot si Mr. Galanita ang huling tanong ko po kay Karen Sanico, Sir meron po bang sa kabila nitong lahat ng mga pagtetestimonya at pinaalala ko kayo tulad ng sinabi ng chair sa lahat ng resource persons, you are under oath, Sir uh, Sanico uh, meron po bang sa, sa kabila nitong lahat ng mga pagtestigo ng ating uh, victim survivors, meron po bang child marriages sa kapihan? Wala po talaga ma'am. Wala. Ay, okay, Mr. Chair. Sa ganyang mga sagot, I respectfully move to cite in contempt. J. Renz Mamerto Galanita, Janet Ahok, and Karen Sanico. I so move, Mr. Chair. There is a motion to cite in contempt Jerry Skilavio, uh, Mr. Galarega, Karin Saneco, and uh, Kar, uh, what's the question Ahok? Sorry. Janet Ahok. Is there uh, any objection? Hearing none, the four cited. Uh, Personalities are hereby cited in contempt. So, all that.